Sa pagkapanalo na nga ng Team USA ng gold medal ay may nagawa nga si Lebron James na hindi pa nagagawang kahit sinong basketball player sa buong mundo, at yan nga ay ang manalo ng gintong medalya sa Olympics sa loob ng tatlong magkakaibang dekada. Nanalo nga siya noong 2000s era noong 2008 Beijing Olympics. Nanalo din siya sa 2010s era noong 2012 London Olympics. At ngayon 2020s naman ay nanalo din siya ng gintong medalya sa 2024 Paris Olympics. Ang achievement na ganito ay patunay lang na nga ng haba ng career ni Lebron James, at ganito na din nga katagal na consistent si Lebron James at naglalaro at a very high level dahil siya pa din nga ang pinangalanan ng MVP at the age of almost 40 years old. Isang player na may chance na magawa ito sa Olympic history ay si Victor Wembanyama. Kung tumagal man nga ang kanyang basketball career ng 20 years, pwede nga siyang maging 5-time Olympian at pwede siyang makauwi ng medalya from year 2024 to year 2044. Given na 20 years old pa lang nga siya ngayon, kahit 16 years lang nga ang laruin niya, kung makakapag-uwi siya ng ginto sa 2028 Olympics, 2032 or 2036 at sa 2040, posibleng masamahan niya sa Lebron sa listahan na ito. Ganun pa man, tiyak nga na isang record ito na hindi magiging madali na mabasag. Sa kabilang banda, may mga nagsasabi nga din na mas maganda nga daw ang nagawa ni Kevin Durant at mas mahirap ang nagawa ni KD na makakuha ng 4 na medalya sa Basketball Olympics kumpara sa 3 dekada na magkampiyon si Lebron sa Olympics. Kayo mga tropa, alin ba mas mahirap na gawin ang 3 kampyonato sa Olympics sa magkakaibang dekada o ang 4 na kampyonato sa Olympics? Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon, ang inilabas na balitang may sariling Bogdan Bogdanovic na nga daw ngayon ang Los Angeles Lakers. Mismong ang dating player na nga ng Los Angeles Lakers na si Nick Young na nga ang nagsabi na matapos nga ang naging performance ni Bogdan Bogdanovic sa nagdaang Paris Olympics ay nararapat na nga daw talaga itong kunin ng Los Angeles Lakers ngayong off-season sa pamamagitan ng isang trade mula sa Atlanta Hawks. Gamit nga ang kakayahan nito sa scoring at shooting ay mapapakinabangan na talaga siya ng Lakers bilang isang floor spacer para kina Lebron James at Anthony Davis. Ngunit mga tropa, ayon rin naman na sa ibang mga analyst, hindi na rin naman nga daw kailangan pa ng Lakers na kunin si Bogdanovic. Ngayong meron na rin naman na sila ngayong sariling version nito sa katauhan ng kanilang rookie na si Dalton Knecht. Sa katunayan, hindi rin naman na nagkakalayuan ang laro ng dalawang ito sa isa't isa, kaya sigurado na mapapantayan at malalampasan ni Dalton Knecht si Bogdanovic sa mga susunod na taon. Isa pa, mas mataas rin naman na ang potential nito since meron na siyang athleticism sa loob ng court. Kaya wala na nga daw pong rason pa ang Lakers upang kunin si Bogdanovic mula sa Atlanta Hawks.